Napansin mo ba na kapag nakafocus ka sa problema mo, parang ang bigat-bigat ng katawan mo, tinatamad kang bumangon, wala kang gana, at higit sa lahat, hindi ka masaya. Dahil nakafocus ka sa problema, hindi mo tuloy makita yung ganda ng buhay mo. Hindi mo tuloy maramdaman yung saya ng buhay mo kasi doon ka na lamang nakatingin sa mga problemang kinahaharap mo. Alam niyo, may mga bagay sa buhay natin na hindi natin kontrolado, na parang na wala kang magagawa. At sa mga pagkakataon na yon, na wala kang magagawa, ba't hindi na lang natin ipasa Diyos, no? Kung hindi mo kayang gawa ng solusyon ng problema mo, ba't hindi natin ibigay sa Diyos? Dahil alam natin na ang Diyos kailanman hindi naging bingi, hindi naging bulag, at hindi siya naging manhid sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Alam niya yan. At sa tamang panahon, ibibigay niya. Hindi mo namamalayan na may mga sagot na pala sa mga problema mo. Kaya ngayong araw na ito, instead na mag-focus ka sa problema mo at hindi ka maging masaya, ba't hindi mo na lang ipagpasa Diyos at mag-focus ka sa mga bagay na magiging masaya ka ngayon? Kaya huwag mong kakalimutan ang nais ng Diyos, maging masaya ka ngayon. Magandang buhay po sa inyo.